Hello guys, mag-aan tayo ng oh, prito ng manok to. So ating ano siya, lutuin natin guys na parang semi nilagpang. May sibuyas, sili, ayun. Kunin natin sili guys. Wow, paminta ko pala. Tapos naula na. Yan. Masarap pag maraming sili. Hmm. Uh, kuha lang tayo itong kaunti guys para tanghalian. Wait lang ha. Ay aking maghanap ako ng kutsilyo dito pag may kutsilyo. Ayun, hugasan muna natin to. So kaya maanghang guys. Semi nilagpang. Yung iba nito guys, pula. Wala akong pulang sili ngayon. So akong gagawin ko ay green na sili. Yan, malalaki. Tapos magagayat kayo ng bawang at saka luya. Yan. Ganyan kadali ang sibu luya pag ano, maliliit. Ganyan lang guys, oh. Masarap pag maraming luya guys. Yan. Guys, mahal. Napakamahal ang luya ngayon. Grabe talaga guys, napakamahal. Super. Ayan, kiris na natin. Ayan. Naalala ko yung lolo ko noon o yung papa ko noon. Pag nagluto ng halang-halang ay napakasarap guys talaga, as in. Yung mga ano pa baga, malambot pa ang buto. Hindi yung matigas na manok. Yung mga ano pa, yung tarin, basta mga isang kilo't kalahating kilo yan. Ginaganyan na yan ni tatay. Masarap, paborito yan ng Ilonggo guys. Eh, halang-halang. Halang-halang kung tawagin. Yan. Lagyan ba natin ng bawang? Konting bawang lang. Galing ako sa trabaho guys, alas dose. Mga alas dose na. So ganito ang gagawin ko ngayon. Yung pinirituhan kanina, yun na ang aking iano.
Masarap na to guys, ta ano, na prito ko na siya. Kaya mawala ng langsa yan. Yung iba iniihaw muna bago bago i bago lutuin ng ano, halang-halang. Halang-halang kung tawagin sa Ilonggo. Okay guys. Separate ko muna itong pinirituhan. Halang na tayo ng kawali. Kawali na pinirituhan kanina guys. Yun ang gamitin natin. Natin ang rekado. Yan, mapapansin nyo, maano yung ano ko tayo. Pinirituhan kanina, yan ang ginamit natin. Pang prito. Hindi ko na hinugasan yung kawali. Lagay natin ang rekado. Mix lang natin. Ayan. Kaya natin mag-brown guys ang ating rekado. Yan, ito. Hiwalay natin itong ano natin. Lagay natin sa tasa ang ating sili. Talaga magkain ng maanghang ngayon sili. So guys, ito. Chop lang, chop lang tayo ng isa dito. Isang piraso. Sa hita lang. Parts sa hita. Gawin natin. Hmm. Mamayang gabi na yung iba. Hanggang bukas. So, kukunin ko dito ang parts na sa loob. What's this? Wow, yummy. May laman loob sa loob. Laman loob sa loob. Oh. Papansin nyo guys, wala na akong, hindi na ako nag-gloves. Kami lang makakain na dalawa guys. Pasensya na kayo. Hmm. Okay guys, uh, slice natin. Hmm. So, ating isalin na. Kasi, ano na, tutong na yung ating kawali. Yan.
Ayan. Wait lang guys ha. Pinta guys. Yun. Perfect na perfect yan. Lagay ko guys ang sili natin. Gutom na tayo. Gay tubig kuandong din. Tubig dong. Ayan. Nasa inyo na kung gaano karami tubig ninyo. Yung tama lang namin maubos. Dagdagan pa. Ito magic sarap din. Ito magic sarap din. Tama na yan guys. Hindi maubos. Okay. Mamaya. Habang mag-ano ta guys, kain muna tayo mangga. Ayan. Sarap mangga guys. Habang naghintay tayo sa ating niluto. Hmm. Ganyan mga probinsyana. Tang tingnan natin guys, oh. Wow. Sorry. Hina natin apoy, lumipad ng takip. Yan ang halang-halang guys. Halang-halang. Sige, paborito ni tatay ito eh, noon. Halang-halang. Oh. Daming sili. Yan, halang-halang. Nami-miss ko tuloy si tatay. Yan. Si tatay na inhi. Tinutuktok to. Pinagaliit-liit masyado. Tikman natin. Mm. Wala po ya. Ilang minutes na lang, luto na yan. Kasi naprito na natin, di ba? Hintayin muna natin. Gutom na ako guys. Prepare tayo ng plato. Dito natin lagay sa mangkok. Ay, alas dose na guys. Guys, luto na. Atin ang isalin sa ating kawali, sa ating plato, tasa. Ayun. Wow. Kayami. Wow. Yummy yummy talaga guys. Oh. Feeling ko yummy talaga siya. Salang natin to yan.
Tikman natin guys. Ay, sarap. Anghang guys. Napakasarap niya. Sus ko, magmukbang na naman tayo. Mainit. Kain tayo guys. Try natin to. Ito, mahilig ko sa pasok. Pasok, pasok. Oh, pa. Mainit. <laughs> Galing sa ano. Galing sa tikman natin guys. Ha? Wow. Yummy. Paborito ni tatay ito guys. Mm. Sarap guys. Thank you for watching sa aking halang-halang. Sa Ilonggo, ilang halang-halang. Halang-halang guys. You see this? Tingnan mo guys ha, ang aking halang-halang. Halang-halang. O yun. Yan ang halang-halang. Yan. Oh, halang-halang. Yan. Thank you for watching. God bless.